Lalong tumindi ang digmaan sa pinakamataas nitong antas. At nahuli ang Russia na nagsisinungaling tungkol sa isang kasunduang pangkapayapaan. Nag-umpisa ang pagkabigla dahil sa malaking pagbabago ng desisyon. Inalis na ngayon ng United States ang pagbabawal nito sa Ukraine na gamitin ang mga American Atakum missiles para tamaan ang mga target militar sa loob mismo ng Russia. Kumakalat online ang mga video na nagpapatunay ng matagumpay na pag-atake sa isang base militar ng Russia sa Brosnev. Ang sagot ng Kremlin ay puro pagkataranta at panlilinlang sa politika. Ilang oras matapos ang pag-atake, nag-ingay ang mga politiko ng Russia tungkol sa umano'y lihim na peace plan kasama ang Estados Unidos para piliting isuko ng Ukraine ang Donbass. Ang totoo, kasinungalingan lahat ito. Ang operasyon ay desperadong pagtatangka ni Kirill Dmitriev ng Russia na manipulahin ang Estados Unidos at pigilan ang mga susunod na parusa. Ito ang panahon ng ang digmaan ay lumipat mula sa militar tungo sa digmaang impormasyon. Simulan natin sa pinakamalalang bangungot ni Putin. Sinabi lang ng militar ng Ukraine na ginagamit na nila ngayon ang mga Atakum missile na gawa at ibinigay ng Amerika para tamaan ang mga target militar sa loob mismo ng Russia. Hindi pa ito nangyari dati ng ganito kahayagan dahil pangunahing nilimitahan ng United States ang Ukraine na gamitin ito sa loob ng Russia. Mukhang wala na ngayon ang restriction na iyon at hindi natuwa ang mga Ruso tungkol dito. Tingnan mo kung ano ang tunog ng kalangitan sa Russia ngayon. Viral online ang mga video ng matagumpay na Ukrainian missile attack sa Baltimore military base sa Wrocław. Alam kong magulo sa Baltimore, pero di ko akalain na ganito pala kalala. Ipinapakita sa video ang pagpapalipad at matagumpay na pagsabog ng cluster munition sa ere sa itaas ng airbase habang inaatake. Ang apat na bakas ng usok sa itaas ay nagpakita ng eksaktong sandali ng pagbukas ng cluster warhead at pagbitaw ng mga submunitions na bumagsak sa target na lugar. Ngayon, kinumpirma na rin ng Ukraine na ito ay isang matagumpay na pag-atake. Pero sa kasamaang palad, malungkot akong iulat iyon. Ayon sa Ministry ng Depensa ng Rusya, napabagsak nila ang apat na missile na pinakawalan ng Ukraine sa base militar. At muli, ito rin ang parehong Ministry ng Depensa na nagsasabing napapabagsak nila ang mga drone ng Ukraine gabi-gabi. Nakikita nating nasusunog ang mga refineria Pero bakit pa sila magsisinungaling ngayon, hindi ba? Alam mo yung sitwasyon na yan. At sigurado akong naranasan mo na rin ito. Na kapag sobra ka ng nagsisinungaling, minsan hindi mo namamalayan. Ikaw na mismo ang nabubuking. Ayan mismo ang nangyari dito, kita mo. Matapos ilabas ng Ministry of Defense ang pahayag na na-intercept nila ang apat na missile ng kalaban, nagsimulang mag-imbestiga ang media ng Russia para hanapin ang mga debris. At nang inilat inilathala nila ang mga larawang ito online, may isang napaka-interesanteng bagay na napansin pati na rin ng mga propagandista ng Russia. Ganito ang sabi nila. Ipinapakita ng mga larawang ito ang katawan ng Atakum missiles na walang warhead at walang palatandaan ng pinsala mula sa air defense system. Mukhang ito ay katawan ng Atakum na maayos na naipadala. Hindi ito mukhang isang bagay na pinabagsak ng air defense ng Russia. Makikita mo, malalaman sana ito ng Ministry ng Depensa ng Russia kung may magagaling silang commander. Ipapaliwanag ko ang ibig kong sabihin. Alam mo na ang air defense ng Russia gaya ng S three hundred at S four hundred. Sa totoo, ang mga interceptor na yan ay sasalubong ng ballistic missile target sa mas mataas na altitude kaysa sinasabi ng Russia. Sinasabi nilang ang video at usok sa langit ng Russia ay mula raw sa Russian air defense na humaharang ng missile. Pero hindi naman ganoon gumagana ang air defense ng Russia. At bukod pa rito, sa video na ito, malinaw na naririnig sa audio ang pag-deploy ng cluster munition. Walang naitalang air defenses na tumama sa missile. At muli, mahalagang ituro na ang footage na ito ay naitala at inilathala ng mga residente ng lungsod. Hindi ko iniisip na pinepeke nila ang larawan para palabasing masama ang Russia. Ngayon, ano ang gagawin nyo kung kayo ay maipit sa isang parking lot? Alam mo na, magpupursige ka pa lalo, bibigyan mo pa ng dagdag na effort, at susubukan mo pa rin kahit sa ikaapat na pagkakataon. Iyan ang ginagawa ng Ministre ng Depensa ng Russia at dinadala pa nila ito sa mas mataas na antas. Pinatunayan nilang sila ang pangalawang pinakamalakas na militar sa mundo. At hindi lang nila napigilan ang apat na pag-atake. Tinamaan pa nila ang pinagmulan ng paglulunsad at napatay ang lahat ng crew na nagpakawala ng mga A T A C A M missile na ito. Bukod pa rito, para suportahan ang kanilang, ang kanilang pahayag, ngayong pagkakataon, naglabas ang Russia ng isang video ng kanilang pag-atake. Makikita sa video ang aktwal na pag-atake ayon sa pangako ng Ministry ng Depensa ng Russia. Ang tanging problema ay ang video ay mula pa sa labing apat na buwan na ang nakalipas. Paano natin nalaman na labing apat na buwan na ito? Kapag nag-reverse and search ka, makikita mong Russian Ministry of Defense mismo ang nag-post nito labing apat na buwan na ang nakalipas. Ngayon, maraming tao online ang natatawa tungkol dito at sinasabi na nahuli na naman ang mga Ruso na nagsisinungaling. Hindi ako naniniwala na ganoon ang nangyari. Ipinapakita ng video na ang crew na nagpakawala ng mga misil dalawang araw na ang nakalipas ay napatay na ng Russia labing apat na buwan na ang nakalipas. Kaya kung hindi yan ang pangalawang pinakamalakas na militar sa mundo, ewan ko na lang kung ano pa. Sino ang nagpaputok ng misil kung patay na ang crew? Sandali, sinong nagtatanong niyan? Alam mo, may mga nuklear si Putin. Pangako ko yan. Hindi ako yon. Nagsasabi ako ng totoo. Propagandista ng Russia rin ang nagtatanong ng ganito. Heto ang ebidensya. Galit na galit ang channel ng Telegram ng Russia na ito dahil nahuli ang Russian Ministry of Defense. Sabi pa niya, hindi malinaw kung bakit inilabas ng Ministry of Defense ang lahat ng footage ng pagkatalo. Ilang ganitong panlilinlang at pagkakamali pa ang nasa ibang ulat at pahayag. Diyos ko, nagtatanong siya ng mga di dapat itanong. Pero syempre, gusto naming makarinig ng malinaw na paliwanag mula sa mga opisyal na tao. Mahalagang matutunan kung paano magkamali. Hindi huli para aminin at iwasan na ulitin ang mga pagkakamali. Hindi ko tingin na naniniwala ang Russia sa pag-amin ng mali, lalo na ang kasalukuyang mga leader nila. Si Putin ay muling nagtataas ng mga rebulto ni Stalin. Sinasabi niyang isa itong dakilang leader. Kaya oo, tungkol sa pagsisinungaling, grabe ang nangyari kahapon. Ayon sa isang source mula sa Russia, nagkasundo na raw ang Estados Unidos at Russia sa isang kasunduan para sa kapayapaan. Bukod pa dyan, sinasabi nila na hindi na kailangan pang isali ang Ukraine dito. Kaya oo, talagang malaking balita ito. Hayaan ninyong ibigay ko ang detalye. Nagsimula ito kahapon ng umaga, nang makita nating may ulat na maaaring magkaroon ng kasunduan sa kapayapaan sa pagitan ng Ukraine at Russia ngayong linggo. Talagang mukhang interesante ito. Sa totoo lang. Pagkatapos, nakuha natin ang updates na ito mula sa Axios. Pakinggan muna ang komento ni Steve Witkoff dahil babalikan natin ito mamaya. Ngayon, alamin natin ang update na ito. Sa artikulong ito, sinasabi ng Axios na nagkasundo ang United States envoy na si Steve Witkoff at Russian envoy na si Kirill Dimitrov sa isang draft ng peace plan. Ayon sa Russian envoy na direktang nakausap ng reporter para sa artikulo, sabi niya, matutugunan nito ang siga-galot sa Ukraine, pati na rin ang pagpapanumbalik ng ugnayan ng United States at Russia at ang mga alalahanin sa seguridad ng Russia. Gusto ko lang ipaalala na walang drone o missile na lumilipad papuntang Russia bago sinimulan ni Putin ang pananakop na ito. Sa tingin ko, si Putin ang mabilis na makakasagot sa seguridad ng Russia. Sige, baka masyado akong makatuwiran para maintindihan ng mga Ruso. Balik tayo sa artikulo. Nagulat ang maraming tao sa ulat na ito dahil parang ipinipilit ng United States ang planong ito sa mga Ukrainians. Sa buong panahon, hindi naman talaga kasali ang Ukraine sa pagbuo ng planong pangkapayapaan na ito, sabi ng artikulo. Parang tinanggap ng United States lahat ng gusto ng Russia at ngayoy sinusubukang ipatupad ito sa mga Ukrainians. Gusto ko lang bigyang diin na ang nag-iisang totoong kinapanayam sa artikulong ito ay isang propagandistang Ruso. Kaya oo, dapat nating pagdudahan ang sinabi niya. Pagkatapos nito, Lumabas ang Financial Times na may mas marami pang detalye tungkol sa nasabing plano. Ayon sa Financial Times, plano nilang hatiin sa dalawa ang hukbong Ukrainian, isuko ang ilang sandata, at ang Donbass. At syempre, hindi natuwa si Zelensky tungkol dito. Nang basahin ko ang artikulo, may komento mula sa di pinangalanang opisyal ng Russia. Pero tingin ko, mahulaan natin kung sino iyon. Ang matalik nating kaibigan na si Kirill. Pero nagpatuloy pa ito dahil ilang minuto lang matapos ang ulat ng Financial Times, nakakuha pa tayo ng mas maraming detalye mula sa The Economist. Ayon sa The Economist, hinihiling ng Russia na bawasan ng Ukraine ang hukbo nila ng dalawampu't lima beses. Ibig sabihin, apatnapung porsyento na lang ng dating laki ang hukbong Ukrainian. Ayaw din ng Russia ng mga dayuhang tropa at diplomatiko na eroplano sa Ukraine. Nakakaiba nilang hinihiling. Bakit kaya gusto iyon ng mga Ruso? Siguro gusto lang nilang ituloy ang pagpapaputok ng ballistic missile na sumisira sa mga apartment sa Ukraine. Bukod dito, nais ng Russia na ipagbawal ang Ukraine sa pag-angkin ng mga sandatang kayang umabot sa Moscow at Saint Petersburg. Gusto ng Russia na isuko ng Ukraine ang Donbass, lalo na habang natutuklasan pa namin ang buong plano. Hindi ito mukhang planong pangkapayapaan. Parang pagsuko na lang ng Ukraine. Uulitin ko lang, paalala sa lahat, karamihan ng detalye ay mula kay Kirill Dmitriev. Dito tayo babalik sa orihinal na tweet. Nagsimula ito ng aksidenteng mag-reply si Steve Witkoff sa orihinal na ulat. At sinabi niyang malamang nakuha nila ito kay K. Ibig sabihin kay Kirill. Mukhang gusto ni Witkoff magpadala ng mensahe sa isang tao, kaya agad niya itong binura. Gusto kong magbigay ng kaunting konteksto. Sa huling bahagi ng Oktubre, pumunta si Kirill sa Estados Unidos. Nagkaroon siya ng pambansang tour, kung saan halos lahat ng news station ay pinuntahan niya. Lagi niyang inuulit na hindi apektado ang ekonomiya ng Russia at walang epekto ang mga parusa. Dumating siya dito isang araw matapos ang anunsyo ni Pangulong Trump ng mga bagong parusa. Kaya ipinapakita niyang hindi malaking bagay ang mga iyon. Habang nagpapakalat ng maling impormasyon sa United States News Channel, nakipagkita rin siya kay Steve Witkoff sa Miami at nag-usap sila ng tatlong araw tungkol sa planong pangkapayapaan. Mukhang ang mga lumalabas na detalye inapagkasunduan sa tatlong araw na marathon na pag-uusap. Ngayon, kung ako lang ang tatanungin, hindi talaga ako malaking tagahanga ni Steve Witkoff simula pa lang at sigurado akong ganoon din ang nararamdaman niya tungkol sa akin. Hindi rin siguro ako paborito ni Steve Witkoff, pero nagbigay na siya ng matitinding komento tungkol sa Ukraine dati. Hindi talaga niya alam lahat ng teritoryong tinutukoy niya at sinasabi pa niyang lahat ito ay gusto ng Russia. Sabi niya, dapat sumuko ang Ukraine dahil bahagi raw ito ng konstitusyon ng Russia at wala umano silang karapatan doon. Walang saysay yon. Pero base sa dati niyang sinabi, Naniniwala akong posibleng si Steve Witkoff ang may kinalaman sa mga puntong ito. Pero mukhang wala namang ibang tao sa administrasyon ni Trump na talagang sumasang-ayon sa lahat ng ito, base sa impormasyong meron tayo sa ngayon. Kagabi, naglabas ng pahayag si State Secretary Marco Rubio na tila nagpapatunay sa nangyayari. Hindi ito planong ipinatutupad ng United States sa Ukraine. Ayon sa kanya, ang pagwawakas ng madugong digmaan sa Ukraine ay kailangan ng seryoso at realistiko na palitan ng mga ideya. Ang matatag na kapayapaan ay mangangailangan ng parehong panig na pumayag sa mahirap ngunit kinakailangang konsesyon. Yan ang dahilan kung bakit kami ay patuloy na bumubuo ng listahan ng mga posibleng ideya para tapusin ang digmaang ito, batay sa mga mungkahi mula sa magkabilang panig ng labanan. Ngayon, maraming tao ang nakakita sa pahayag na ito at sinasabi nila na ito ay talagang pahayag kung saan sinusubukan ni Marco Rubio na ilayo ang administrasyon mula sa mga ulat na lumalabas. Ibig sabihin, hindi ipinipilit ng United States ang planong ito sa Ukraine at isa lang ito sa mga plano ng United States. Mas nakakagulat ngayon ang mga komento mula sa Kremlin. Mahalagang tandaan na si Kirill Dmitriev ay hindi kabilang sa Kremlin. Sinusubukan niyang maging foreign minister ng Russia at kaya ang asawa niya ang talagang nagtutulak na mapaalis si Lavrov. Pero ibang usapan na yan para sa ibang video. Ngayon, sinabi ng tagapagsalita ni Putin na si Peskov na walang alam ang Russia sa peace plan na binabalita ng United States media. Kaya mukhang mas plano ito ni na Witkoff at Dmitry at hindi talaga plano ng United States at Russia. Ngayon, tungkol kay Kirill Dmitriev, hindi ko na ipapaliwanag kung bakit hindi natin siya dapat bigyang pansin. Ipapaubaya ko na lang kay kalihim ng pananalapi Scott Bessent ang pahayag na ito.
Ano sa palagay mo ang mangyayari kung uuwi siya at sasabihin, Diyos ko, paano kung sinabi niya sa television, napakasama nito? Ginawa lang ni Pangulong Trump ang tamang bagay. Matinding presyo ng kampanyang ito. Margaret, ano kaya ang sasabihin niya? Siyempre, eto pa rin iyon. Kapag pinapakinggan mo ang mga Ruso, madalas nilang sinasabi na naimunisa na namin ang ekonomiya laban dito. Hindi nila naimunisa ang ekonomiya. Bumaba ng dalawampu porsyento ang kita nila sa langis kumpara noong nakaraang taon. Sa tingin ko, posibleng bumaba pa ito ng dalawampu o tatlumpung porsyento sa kanila.
Kaya, alam mo, muli, si Pangulong Trump ay pinuna dahil hindi raw sapat ang kanyang ginawa. Siya ay gumawa ng matapang na hakbang tapos ikaw ay nagbanggit ng propagandista ng Russia.
Ngayon, nitong mga nakaraang linggo, ilan sa mga video namin ay na-demonetize at nilagyan ng mga limitasyon. Malamang ayaw ng YouTube sa ilang clip na pinakita namin mula sa frontline ng Ukraine. Hindi pinapaboran ng YouTube ang war clip para sa advertisers, kaya nililimitahan nila ang video. Ito ang dahilan kung bakit namin ginawa ang sarili naming platform, ang Basics Insider. Ginawa namin ito mula sa simula, kaya wala kaming mga limitasyon. Sa ganitong paraan, maibibigay namin ang tapat na balita tungkol sa Ukraine at buong mundo. Kaya kung ikaw ay interesado sa mga ganitong bagay, kung gusto mong suportahan ang independenteng pamamahayag, siguradong pumunta ka, bisita ka sa amang aming website sa pamamagitan ng pagpunta sa basics insider dot com. Pwede mong i-click ang link sa description or iscan ang Q R code sa screen mo. Sa pagsali, mapapanood mo ang maraming content na di namin pwedeng i-upload sa YouTube. Bukod dyan, sinusuportahan mo ang aming channel at coverage. Salamat! Ako si Sam. Magkikita tayo sa susunod.